Pasalamatan na natin lahat.
Wala dito.
Talaga.
Wala dito, wala dito.
Asan na yun?
Ayan na?
Kunin ko muna ang listahan ng
Oo, patay ko na tayo lahat.
Sa lahat.
Ang listahan ko na super, ano to eh.
Ikaw na lang magbasa, tapos kami sa huli kakanta ng thank you, thank you.
Thank you.
Ganun na lang.
Tingin sa salamin ko, bro, kung may ano bro? Sunglass?
Nakita mo na? Yung sombrero mo?
Sunglass naman ang nawala.
Sunglass
Wala? May sunglass doon si Hari. Akit ka doon.
Sunglass mo naman nawala. Saan mo nilagay?
Wala dito.
Lahat na lang siya, nakakalimutan mo.
Wala, oo, nakita niya.
Na-excite eh.
Alam ko, suot niya yun kanina eh.
Suot niya kanina. Kaya suot niya nga kanina.
Nakaupo doon.
Sunglass.
Sunglass?
Sunglass na yan. Hanami, antok na ang hanami.
Ito na naman yan.
Para may asukal.
Maalat ang pinya. Asgal ang pinya.
Ayan, pineapple ba?
Asgal.
Na? Kita mo? Asa na ba?
Ha? Ang saan daw ako?
Okay. Ang listahan ito.
Sino mag-video? Wala may stand ka. Asan yung stand mo?
Iniwan niya.
Eh, videoan na lang nila. Videoan na lang.
Ako na video.
Ito na, ito. Ito.
Salamat, salamat, thank you.
Wala yung cellphone ko. Daddy, you got my cellphone? Wala yung cellphone ko.
Dito tayo. Lahat.
Dito tayo.
Asan na lang video?
Ah, dyan na lang. Dyan, oh.
O, dito na tayo lahat.
Tapos na.
Ah.
Tara na, dali.
Busing, busing.
Sama-sama na. Dito kayo. Uy.
Isa lang ang
Oh.
Isa lang.
Isa lang para mag-usap
Ah,
Meron ako.
Ha? Meron ako.
Oh, kayo, tara na.
Ito, pasok, pasok, pasok.
Compress, compress.
Compress, compress.
Compress, compress.
Hindi, dito na isang ito.
Ito ba to?
Diyan o, diyan mo yung diyan ito.
Daddy, sit down.
Ito, diyan o.
Roberto. Roberto, Roberto, Roberto.
Roberto, ayusin mo.
Roberto.
Sige na. Okay, guys.
Oh, papatingin na lang. Teka muna. Akla, manahimik ka. Magsasabi siya ng mga name. Tapos tayo sa kakanta.
Yan mo.
Eh, bubuksan ko muna to.
Oo.
Sabi?
Buksan mo para makita.
Oo, Ay, mag-thank you muna siya. Tapos, ano, bubuksan nyo, tapos kanta tayo.
Ah, sige. Okay, okay. Okay.
Okay guys, ayan, ayan.
Video na lang kami dito. Kami yung number one dito.
Okay guys, ayan, maraming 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 salamat sa lahat na nandito, yung ating mga team Gapangan.
Yes, Lord.
Especially, ayan, nandito sila ngayon, nakapunta dito sa Cebu City.
Time.
And magpapa-thank you tayo sa lahat po ng mga sponsors. Number 1, Lambada Impacho! Okay, next, siyempre ang ating Nanay Wakwak, Yummy Adventures!
Saan ba yun? Team Pacho, ayun.
Ayan, siyempre, ang ating napakagwapo, napaka-generous from the team Bahay Kulitan, Master World!
Thank you, thank you.
Thank you, Ninong War!
Thank you, Master Worm.
And next, siyempre, ang ating isang ninang din, Ninang Onika Angel!
Minang.
And siyempre guys, wala nang iba from the team Gapangan, kamukha ni Peter Ocampo, ang ating chef, ang ating... And siyempre guys, ang nag-sponsor ng ating Labubu outfit, ang ating Mars DJ Jones. And siyempre guys, ang nag-iisang papang natin, Papang Ka Brothers Vlogger!
Pinagtatawanan niya kayo nito.
Siyempre, kung mayroong papang, mayroon ding mamang, Mamang Jimmy G!
Thank you, B1C2!
And siyempre guys, ang nag-sponsor ng ating lechon, RSN Ninong!
I love you, Ninong Macho Pogi.
And siyempre guys, ang ating Damang OFW! Siyempre, all the way from Taiwan, ang ating Maria Fatima!
Alam mo na.
Alam?
Alam mo, alam mo.
Alam na.
Alam mo, alam mo na. Alam mo na.
Alam na.
Alam mo.
Siyempre guys, ang ating Boy Sibuyas, JB! And siyempre, yung isa pa nating Igso Pinay Drivers Vlog! And meron din guys, sa live stream to siya guys, ang ating si Mang Tujiko! And siyempre guys, may humabol ang Beshi natin, ang ating Beshi, Kabalong Vlog! And siyempre guys, nakakain tayo ng kalamay, nakakain pa tayo ng piyaya, dalawang Jonah, Jonah Conquest and Jonah Conquest. And siyempre guys, pasasalamatan din natin siyempre ang ating my mom and my dad! Siyempre guys, hindi din natin makakayanan to kung hindi din wala dito si ano eh, si Bro Iron Venture!
Ninong, para sa iyo itong tenga!
And siyempre guys, maraming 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 salamat sa lahat ng nandito ngayon. Siyempre makalimutan ba natin ang ating Ate Mia all the way from Hong Kong?
And of course, don't forget the Parisan na Diwata!
Tuba, tuba. Tuba, okay, okay.
Ah, the monkey!
And siyempre guys, si The Monkey nagbigay ng pangtuba.
And si Prince.
Eh,
At huwag kalimutan ang ating illegal recruiter, si
Bigyan di kape.
And of course, ang Labubu Girl!
Thank you.
And of course, the host country.
Cake naman dyan.
Halika na!
Ayan, siyempre, kumain na tayo ng lechon!
Thank you, Ninong Ari.
Picture, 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 picture.
Wala! Ito na po ah.
Ay, siyempre guys, hindi natin makakalimutan yan.
Ayan.
Muntik natin makalimutan ang ating Don Kapji na nagbigay ng lechon sa mga.
Ang babait ninyo, thank you.
Naligo ng aming asos Bingo.
W. OFW. Leonido Igot.
Si Daddy Leonido pa pala.
Ay, siyempre guys, ang ating Daddy Leonido na nagpakain sa amin doon sa Tong Seafood Restaurant.
Lunch. Tong. Tong. Tong.
At yung nagpa-Starbucks, naghihintay pa kami.
Damang. Yung mga gusto pang humabol, thank you rin. Damang.
Okay na.
Kain na tayo. Ayan na, may lechon
Kaya na ba?
Thank you.
na. Ayan na, from lechon na to, lunch siya.
Yan, tayo na kayo.
Anong oras na ba? Ngayon?
12 na.
Alas 12 na ba?
Bakit ng kutsilyo doon? Nakukuha lang ba sa kamay?
Oy, asan? Tara na lang.
Walang hugas ng kamay. Ah, secret.
Oo, masarap yan. Lalong sasarap yan. Pag walang hugas.
Bon! Bon! Ay, alam na.
Wala.
Alat pa. Nipis yung kanin mo? Nipis yung alat.
Siyempre, dyan yung namin nila.
Pero lami.
Tingnan mo ang laman kung
Until proto.
doon malasa siya.
Masarap. Masarap man.
For the vlog. Dito tayo nagkita eh.
Kawawa na yung lechon.
Tinira na.
Oh, lechon.
Ikaw, Ate Bill.
Meron na ako.
Meron ka na.
Alright.
Yung laman din ako. Siyempre, sa gawas pa nila ginapahirap.
Ito masarap to, yung buntot.
Sige.
Masarap to eh. Oh, see? Oh guys, buntot tayo guys, buntot.
Go, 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 go.
Kain tayo, buntot lang muna. Ah.
Go.
Buntot.
Go, go.
Malas, no? Malas.
Ano to? Kasnig kan kanon. Ikuan sa kanon ba? Maalat na.
Hindi, ang balat lang ang maalat, pero ang laman hindi.
Yung sauce.
Ito, wala. Okay na.
Nandun na plastic.
Wow! Lechon ba? Hmm? Masarap talaga.
Nasa post ako na mag-upload ng thank you. Tuwa ako dun. Full time singer. Subukan pag singer.
Oh.
Ay,
Ah, kamay mo.
wala! Nasaan ka na ba?